Hello mga mi! Welcome to my quick vlog. Apin pala ining Tuesday ganap ko. Pasensyahan na kayo at malagad na akong makapag-upload. Munang-muna lagi kong maliliw.
Kakadwa.
Dua ay naman lagi-lagi manyaman kaya san. Sapat na kaya kami ni ngabi ako yung makapangan kaming manyamanasan. Three times a week or two times a week. Andiyan nano ya pa yung iyapag ko amiga basta't ya akong megluto kananay ning asawa ko.
Ganun naman talaga amiga, kahit na anong lulutuin mo, sumasarap kapag pinagsasaluan.
Kareng maluwat ko ng followers ken for sure balo daning pamagluto kong minudo. For sure amiga, kabisado yan anong makanano ko luluto pamituki-tuki minudo ale. Anya kwentuhan da na kayo mo.
Balo
Balo ko maindredos ka, interesado ka.
Dati.
Ti amiga, ala na ako man talagang balong iluto nung ali adobo.
Uling
Uling yan paborito kong ulaman. Nyaya pinimino na akong pegaralan niluto. Okay, ba't nanita lagi kong nakakit tiya Chico, magluto lang magluto.
At
Saka ating kayang karinderya, nya lagi lang magluto diya Chico, po di mako. Ano kanya man luluto?
To.
Makanita naman talaga king mipapamilya, amiga, kanya-kanya tangambag.
Karen
Talagang mikakapatid, amiga, kanya-kanya tangambag. Ating magaling magluto, magaling manos pinggan. <laughs> Atin masipag maglinis bale, at atin din masipag sasahop maningat ka rin kapatid na.
Oy, kakot nanda ka na nung ambag mo king pamilya mo. Ala, charot.
Ay sabihan kong tutu kaya ka, amiga, ayos nita nga ka nga sahop. Basta teka sa pabigat king pamilya mo, ale.
<laughs>
Oy, ako amiga, growing up. Wow, English yarn? Di ako naman ingambag ko king pamilya ko, itang ambag ko pamaningat ka rin kapatid ko. Anya, eh ako pang kitchen talaga.
Itang meto ko nga chi masipag ya
Maglinis. Ito namang meto ko nga chika bang mamipiya, masipag ya magluto. At least biasa kong maningatan na.
Kaya
Kaway-kaway sa mga bata pa lang naging batang ina na. Charot! Ay, lungkot na niyo ko amiga. Ay, kasakit maningatan na. Lalo na patse may sabi-sabi lang gagaga. Pakanan mo la, pandiluan mo la, patudturan mo la. Kahit patse di sana kapanginda mo, marinat la. Mga kandut ka pa. Anya, ay ko judge nung ikwa kong tinwa, ako biyasa magluto. Pero anyang ikwa akong mira sa abroad, amiga, karin ko may biyasa magluto talaga, keriran ko.
uling dumanop ko amiga nung yok magluto, ala.
Anya karing aliwang mimaken na alibiyasang magluto, don't you worry, it's not too late for you, darling.
Kasi
Dakal na paralan para mabiyasang magluto. Ating YouTube University, ating Facebook Academy. Basta e ka mo tatakot sumubok at mag-experiment ka rin bagay-bagay na e mo pabalo.
Kasi
May dakal naman bagay na pwede mong pag-aralan nala. At saka ala namang maliking pamagluto, amiga, as long as manyaman niya para king pamilya mo, aburyanan de lasa, and that's enough. As long as buri may gagawan mo, mag-enjoy ka kitang gagawan mo.
for sure masanting ang kakalabasan na nita.
Diyos ko, karakal na naman katak ning amiga yo. And that's it for today's video. Thank you for watching. See you to my next vlog. Bye!